Malaysia. Diba? Ikaw yung kanina, no?
Ah, Malaysia.
Oh, nasa Malaysia siya. Kaibigan ni Jay.
Ah, saan ka sa Pilipinas? Saan ka sa Pilipinas?
Manila.
Manila?
Hello?
Manila.
Manila?
Saan dito sa Manila?
Sa Manila.
Nasa Antipolo ako.
Saan sa Manila?
Montalban, Rizal. Montalban.
Ah, Montalban ako. Madalas ako sa Montalban. Amityville. Guardians kasi kami. <clears throat> Diyan yung regional headquarters sa may Amityville. Saan ka doon?
Burgos. Burgos.
Ah, Burgos. Ah, hindi ko alam yan. Ang siguro dinadaanan namin o sa unahan pa. Ang ganda diyan. Na, alam mo nung nag-anniversary, napunta kami ng Wawa Dam. Ang ganda sa Wawa Dam. No? Nako, Diyos ko, ang ganda. Grabe. Ang ganda doon. Nag-boat riding kami. Nag-boat riding kami doon sa ano. Ang ganda yung ano yun eh. Sa Wawa Dam, no? Tapos grabe yung nilarakad namin. Hi, Ariel. Grabe yung lakad-lakad namin. Tapos yung, alam mo yung mga magsushoot doon?
Ah, wala siya.
Ano sila sa gilid ng, yung, ano ba yun, yung dagat ba? Hindi naman yung dagat, eh, yung sapa ba? Anong tawag niya? Basta yung tubig, andun sila sa gilid. Nag-enjoy sila doon, yung mga magsushota. Yung iba naman, nasa cottage sila, nag-iihaw-ihaw, family. Yung iba magsushota. Kami, tatlong cottage yung nirent.
Eh, ikaw? Ikaw?
Tatlong cottage yung Nag-seminar kami doon.
Ikaw ba? Ikaw ba?
Operation namin doon. Doon nag-meeting. Ako naman habang wala pang meeting, nag-enjoy ako, naglakad-lakad ako. Tapos nung mag-umpisa ng meeting, pinatawag na ako. Nung natapos, nagpalit ako ng damit. Tapos nag-ikot-ikot ako doon sa ano, nag-video-video ako. Nagbaon ako ng damit eh.
Ah, sana all, baon.
Wag na ako sa okay na. Okay na. Wait na ako.
Sige, sige. Salamat ha.
Sige po, sige po. Salamat po. Hindi naman naka sa iyo. Hindi na, sige na.
<laughs> Mahina signal niya. Heaven is that moment when I look into your eyes, and oh, I just fall in love again.
Hindi ako nakatawag kay kanina sa iyo.
Bakit?
Ha? Paano ka makatawag, hindi ba naka-online? Online ka ba?
Oo, may ginawa ako kasi pala.
Eh, online ka nga.
Ha?
Kausap mo naman si Nay. Online ka nga. Kausap mo naman si Nay. Habang nasa tricycle siya.
Mm.
Ayoko ng mga istorbo eh.
<laughs>
Sana all, sinasamahan pagtulog.
Bakit?
Isda ka ba? Bakit? Kasi, kakainin. Alam mo.
Pinanood mo? Aray ko. Pinanood mo?
Siyempre. Siyempre. Simula ang una na napanood ko, nadami ang pangalan ko, kakantada para sa aming dalawa. Ba't ako nadami ito?
<laughs> Para nga sa'yo daw, para sa atin yung kanta na yon.
Eh, ano sagot mo?
Wala.
Wala.
Sabi ko, <laughs> sige.
Ay, ganon. Ganon.